Yung ganitong klase ng specs, siguro guys sakto lang po ito para sa 8.5 na kanyang presyo. Meron po siyang 5G na processor, IPS LCD na display with 120Hz, 45 watts guys yung kanyang charger, 50 megapixel na main camera, at 16 megapixel na front selfie camera. Kahit siguro sa may kulang 10,000 na presyo, ay acceptable na po yung ganyang combination ng mga specs ngayon. Like ni HMD Crest 5G, halos ganyan din po yung kanyang specs, pero 8,000 lang po yung kanyang presyo. Tapos nga naka 5G na din. Pero what if sabihin ko sa inyo, hindi po 8.5 yung SRP ng smartphone na yan. Hindi rin po 10,000. Hindi rin po 12,000. Hindi rin po 13,000. At hindi rin po 14,000. Ang presyo po guys ng smartphone na to is 15,000 po siya. Sobrang mahal para sa may ganyang specs ngayon. Dahil 15,000 yan guys. Isipin mo, Dimensity 6300 yung kanyang processor. Kasing lakas lang po yan guys ng G99. 45 watts sa charger. Grabe naman, mas maganda pa yung charger ni Vivo na merong 80 watts. At buti pa po si Honor X9C is naka-AMOLED curved display po siya. Habang itong smartphone natin ngayon is IPS lang po yan. Isipin mo guys, yung ganyang klase ng specs, eh parang same specs po siya ng Tecno Spark 30 5G na merong 8,000 lang na SRP. Pero marami dito guys, or even po ako inaamin ko, hindi po ako nasusulitan sa specs po ng Tecno Spark 30 kahit po naka 5G yan. Sa totoo lang guys, hindi po 15,000 yung SRP ng smartphone na to. Mas mahal pa po guys. Dahil ang SRP po ng Realme 13 5G is meron po siyang 17,300 na SRP. Sobrang mahal. Napakamahal, overpriced pa sa overprice. Kung yung Tecno Camon 40 Pro 5G is disappointed po tayo sa mga specs po niya. How much more itong si Realme guys? Ni hindi man lang po siya naka AMOLED display, hindi man lang po maganda yung kanyang camera, at di rin po malakas yung kanyang processor. Pero si Tecno guys, ay napapangitan tayo. How much more po itong si Realme? Sobrang pangit po niya lalo. Walang nag-stand out guys sa specs ng smartphone na to, na para bang wala po tayo maipaglalaban sa kanya. Dahil parang pangalan lang po ni Realme ang maipagmamalaki ng smartphone na yan. Kumbaga meron po mga smartphone talaga na sobrang mahal ng mga presyo. Pero sila din po yung mga smartphone na kahit papaano meron po ipagmamalaki. Unlike po nitong si Realme 13 5G. Wala po ako nakikita maganda sa specs ng smartphone na to. Sadya napakamahal pa po ng presyo niya. Kung naaalala niyo po guys, yung Realme 12 Plus 5G, 17.5 po yung kanyang SRP at nag-sale po siya ng around 10,000 lang. Yun guys, napakaganda po ng specs na yon. Lalo kung makukuha po natin sa may discounted na presyo. Compare po dito, napakamahal po niya pero wala man lang po maganda sa kanyang specs. Lahat po is downgraded po yung kanyang specs dyan. Si Poco X7 Pro malakas po siya sa may gaming. Si Camon 40 Pro syempre sigurado maganda po sa may camera niyan. Si Nothing Phone 3a maganda po ang design niya at maganda rin ang software.
Itong si Realme 13 5G, para sa may 17,300 na kanyang presyo, ano ba ang maganda rito? Ultimo display guys, naka-IPS lang po siya. May nalalaman pa pong vapor chamber cooling si Realme dyan. Hindi naman po sobrang lakas uminit ng kanyang processor dahil mahina lang po yan. Baka pang Mobile Legends lang po yan or Call of Duty Mobile yung lalaroin natin. At di naman po yan sobrang magiinit. Itong 50 megapixel na main camera niya, kahit paano decent naman na yan para sa akin. Hindi naman to the point guys na maja-justify niya yung sobrang mahal na presyo. Hindi na ako magtataka kung bakit yung ibang mga smartphone nila Vivo at nila Oppo na sobrang pangit din ng specs. Pero yung iba naman guys is kahit paano naka-AMOLED at mabilis yung charger. Pero itong si Realme guys, eh mas malala pa po siya ngayon. Saka napakarami pong version guys ng Realme 13. Yung Realme 13 4G na meron Snapdragon 685 na processor na kulang 14,000 yung kanyang SRP. Tapos ito nga si Realme 13 5G na nasa 17,000 yung SRP. Yung Realme 13 Plus 5G, medyo maganda po yung kanyang specs na naka-AMOLED display. Tapos mas mabilis sa charger, saka Dimensity 7300 na processor. Ang problema guys, para sa may 20,000 na SRP, eh overpriced din po yan para sa akin. Meron din po silang Realme 13 Pro 5G na nasa kulang 25K yung SRP. Saka Realme 13 Pro Plus 5G na kulang-kulang 30K naman yung SRP. Na sobrang napakamamahal guys. Kailan lang po yung mga pro version po ng mga smartphone niya ni Realme is nasa around 15,000 lang po. Like ng Realme 9 Pro, saka ng Realme 10 Pro 5G. Nasa around 15,000 lang po yan. Pero ngayon, downgraded na nga po yung kanyang specs. Eh nagmahal pa po yung mga presyo. Saka isipin mo pa guys, ibang version pa ng mga smartphone ni Realme. Like ng Realme 8 5G. Sa pagkakaalala ko meron po siyang 12,000 na SRP. Pero naka-AMOLED yun guys. At yung processor po ng Realme 8 5G saka ng Realme 13 5G, eh hindi po sila nagkakalayo. Overclock version lang po yung processor ng smartphone na to. Nanggaling po sa may Realme 8 5G na 4 years ago na kung di ako nagkakamali. Dahil yung Dimensity 700 5G saka yung Dimensity 6300, eh isang processor lang po yan na ilang beses na pong ino-overclock ni MediaTek. Sadyang bago lang po ang design at malaki lang po ang display ng bagong Realme na yan. Pero yung majority po ng kanyang specs, eh downgraded po siya kung i-compare po natin sa mga lumang Realme ngayon. Tapos nagmamahal pa. Di ko na alam kay Realme guys, ayoko na po sanang gawa ng review ang smartphone na to. Ang kaso guys, nung nakita ko po yung kanyang specs at yung kanyang presyo, eh sobrang napakamahal. Kaya baka sakali lang po guys na pinag-iisipan yung bilhin ng smartphone na to, eh wag na wag nyo na pong susubukan dahil malulugi lang po tayo. Yung ganyang klase ng specs si Realme, parang yan lang po talaga ang specs ng Tecno Spark 30 5G na 8,000 lang po yung presyo. Naka-IPS display din po siya na meron 120Hz refresh rate. 8256 din po yung version niya. At merong 108 megapixel na main camera. Mataas pa kay Realme. Dimensity 6300 din po yung kanyang processor.
Mababa lang po yung charger ng Tecno na merong 18 watts. Pero at least naka dual speaker po siya. Habang si Realme guys is naka single speaker lang. Di guys, joke lang po yan. Naka dual speaker naman po kahit paano si Realme dyan. Masyado na yatang masakit kung magiging single speaker pa yan. Napakarami po magandang smartphone sa mga kulang 10k ng mga presyo or around 10,000. Nandyan po sila Infinix Note 40 5G. Naka 12/512, naka AMOLED, maganda ang camera, maganda ang design, tapos naka wireless charging pa. Nandyan din po ang Tecno Camon 30 5G. Naka 5G pa rin tayo at maganda pa rin po ang camera. Tapos naka AMOLED din po. Baka sakali naghahanap po kayo ng gaming, si Poco X6 5G, nasa around 10,000 din po siya. Naka 5G rin po siya, naka AMOLED, malakas ang processor, mabilis ang charger. Compare mo naman dito, almost doble po yung kanyang presyo sa mga nabanggit ko. Pero napakahina po ng kanyang specs. Sa overall guys, hindi lang po sa isang specs po niya. Or even nga po guys yung napakamahal na Redmi Note 14 5G, 14,000 po yung kanyang SRP sa may 8256 na version. Pero at least kay si Redmi is naka-AMOLED yon. Compare po dito na ewan ko ba kay Realme guys. Kumbaga guys, mas magiging sulit po ang specs ng Redmi Note 14 5G pagka po kinuha natin siya. Dahil nga po dito. Pero still para sa akin guys, yung specs po ng Redmi Note 14 5G eh medyo mahal po siya. Para sa may 17,000 na SRP, para sa inyo guys, ano po ang sulit na smartphone para sa may ganyang presyo? Comment nyo lang po sa may comment section. Thanks for watching.